Yan, hello guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay July 18, Friday. So bukas pa yung tindahan natin guys, pero alas 8 na mahigit. Siguro hintayin ko na lang muna yung aking Jusawa dumating ano. So since nga guys na sumisipag tayo sa pagbablog kasi mahigpit ang ating pangangailangan. <laughs> Ayan. So ito, i-share ko sa inyo guys yung aking mga napamiling gin, mantika, Red Horse, Coke malaki, tsaka RC, yung kasalo ba? Ayun. Tapos, nagpabili din ako ng uling, guys. Kaya lang, wala sila stock. So, ayan. Sayang. Kasi, syempre, guys, no, meron tayong mga customer na medyo malalayo sila. Pumupunta talaga sila dito dahil naghahanap sila ng uling. Kaya lang wala akong uling. Matagal na akong hindi nakabili ng uling. So, sayang ang benta. So, lahat talaga, guys, no, kaya natin ibenta, ibenta natin kasi, di ba, kumikita tayo dun. Kasi dun sa kumikita tayo, syempre, dadami yung ating customer. So, ayan, isi-share ko sa inyo, guys, na nandito sa labas yung ating pinamili. Ayan, ayan. Dito. Kailan magulo yung aming ano guys, <laughs> aming labas. Ayan. So meron tayong gin. Ayan guys, oh, gin. Ayan, sa box. So buksan natin. Ayan. Ayan, oh. Ito isang gin. Ang isang box guys ay 1,560. So ang isang piraso, cost niya guys nasa 65. So binibenta ko naman siyang 75. So meron tayong 10 pesos na kita. So, di ba? Not bad. Okay yon, malaki din yon. Kasi kung 10 pesos times 24, magkano yon? 10 times 24. So, mahina tayo sa math guys, no? Try natin i-times. <laughs> Ayan. Wait lang. 10 times 24. So, meron tayong 240 pesos. So, nasa isip ko na yung 240. Kailangan, di ba? Parang 24 na nga, eh, times 10. Tapos, di ko pa. <laughs> Naninigurado lang ako, guys. So, dalhin natin yung ating calculator. So, balik tayo dito guys sa labas. Yan. So, pasensya na kayo guys, no? Simisipag ako ng bablog kasi mahigpit ang ating pangangailangan. <laughs> Ayan. So, ayan. Next guys, meron tayong mantika. Ayan. Isang box din. Kaya lang nabawasan na siya, no? Kasi nabentahan na tayo ng dalawang piraso. Ayan, oh, wala nang dalawa. So, ang isa niyan guys ay, ang isang box, 725 pesos. So, may nag-chat sa akin. 725, ang isa guys, nasa 31 ang cost niya. So, binibenta ko siyang 36. So, meron tayong 5 piso, di ba? What is 5 piso times magkano? Times 24. So, magkano ba yun? 5 times 24. So, meron tayong 120 pesos nakita sa isang box ng mantika. Yan. So, not bad. Okay na yan. Pwede rin naman dagdagan ko, gawin kong 6, di ba? Ang dagdag, gagawin ko siya. Kasi dati guys, nung bintahan natin nung last is nasa 38. Ngayon kasi bumaba na naman yung mantika, kaya ginawa kong 36. So, ayan. Pwede rin 30, ano, oo nga, 36. Kasi 5 piso nga, di ba? So, pwede rin sa 37, ang ganun, di ba?
So, ayan. So, next guys, ang ating Red Horse. Red Horse, 5 case. Ayan, oh. 5 case. Ang isang case guys ay nasa 614. So, 5 yan guys, nasa 3,070. So, ang, yun nga, 614 ang isa. Ayan. So, ang isang peraso nasa 52 guys, ang cost. So, binibenta ko siya guys ng 65. So, meron tayong 13 pesos kasi, di ba, inaano pa natin yan, pinapalamig. So, kailangan nating kumita dyan kasi, syempre, di ba, kuryente. Yan. So, next natin ay Coke. Yan. And Coke malaki, kasalo, at saka RC. So, yan lang guys, binili ko kasi meron pa naman doon. So, yan. Huwag niyo nang pansinin yung sa likod guys <laughs> kasi yung karton na yan, eh, may basura dyan. So, umuulan-ulan pala ngayon. So, ayan. So, yung ating Coke naman guys, nakasalo ay 264 pesos. So, ang isa niyan guys ay nasa 22 ang cost. Binibenta ko lang siya ng 30. So, pinag-iisipan ko kung itataas ko na ba siya ng, di ba? At least 10 pesos yung ating kita kasi syempre nilalagay nga sa rep, pinapalamig pa. Tapos minsan, di ba, bumabalik yung mga bote. Tagal-tagal magbalik. <laughs> Ayan. Tapos yung RC naman guys, nasa 252. Syempre, mas mababa yung RC natin. So, ang cost niya nasa 21, binibenta ko siyang 30. So, meron tayong 9 pesos. Pero okay na din yun guys, na 30 lang ating bintahan kasi ano naman siya, mabilis lang naman siya maubos. Ayan. Yun lang yung ako mga ano guys, no? So, pasensya niyo na kung yan lang ang aking sinishare sa inyo. Wala talagang kwento. <laughs> Tapos umuulan na. Umuulan guys. So, kumusta ang ating ano, ang ating tindahan? Matumal ba? Malakas? So, depende naman yun guys. So, minsan may time na matumal, may time na mabenta, di ba? O, di ba? Relate yung mga kasari natin dyan. So, pag ano, kahit matumal, ano pa din, tinda pa din. Paano natin malalaman kung, di ba, hindi matumal kung di tayo magtitinda. <laughs> Ayun. Wait lang. Lagyan muna natin dito. Tagal mo nagsasawa ko. Hindi na nga ako nagmerienda guys eh, para ano, kasi minsan kasi nagdadala siya ng ulam. Mas gusto kong kumain guys ng kanin. Ayun, sinisipon ako. Kumain ng kanin tapos yung dinadala niyang ulam. Yun. So, nakapag-arrange-arrange naman guys kahit papaano. Kaya lang madami pa din akong hindi na, ayun oh. Sabi pa. Ayan. Ating mga kalats. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pa na karton. So, dito sa taas, nakapaglagay naman ako sa mga biskwit ko guys, no? Napuno ko na yan. Tapos, nakapaglagay na ako ng mga chichirya doon sa taas. Yan, nabawasan na naman siya. Tapos, dito din, oh. Mga candy natin. Ayan, puno na yung mga candies natin. Ayan. O, diba? Ayan, sa taas. Yung mga ating sabit-sabit. Maganda kasi may sabit-sabit, guys. Ayan. So, bintahan ko ng mga ganito, guys, no? 3 pesos. Ayan. So, ayan.
So, yun lang guys, nung aking isi-share. Talagang, ano lang. <laughs> Walang kwenta ba yun guys? <laughs> Walang kwenta. So, kailangan ko lang, ano, talaga mag-vlog guys. Kasi ang tagal-tagal ko nang hindi sumahod. Siguro magto 2 months na. Dapat sumahod tayo. Dapat masipag tayo. Kasi pag hindi ka masipag mag-vlog guys, hindi ka masipag mag-post, eh, walang manunood. Wala kang kikitain. Sayang naman. Eh, sa CapCut kasi guys, na hindi na pwedeng mag, ano doon. Wala nang free editing sa CapCut. So, magbabayad na. So, nagbayad ako nung last, ano, nasa 124 ata ang binayaran ko sa isang buwan yun. So, sayang naman, hindi ko ano yung gamitin na mag-upload na mag-upload ng videos, di ba? Para kumita. <laughs> So, panoorin nyo guys, hanggang tapusin nyo naman, maawa na kayo. Tsaka sa mga hindi nag-ano sa subscribe, paka-subscribe naman yun, pindot nyo na, pindot nyo na yan, <laughs> subscribe. Sige na, maawa na kayo sa akin. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat panood. Paalam, bye-bye!